Trahedya ang isinalubong sa isang pamilya sa Quezon City sa pagsisimula ng tag-ulan. Patay ang 14 anyos nilang kaanak matapos mahulog sa creek sa kasagsagan ng ulan kahapon. Ikwento mo, France Noguera.
Mahigpit ang hawak ni Aling Marites sa mga nakahandang notebooks, bagong sapatos at bag para sa pagpasok ng 14 anyos na pamangkin na si Janelle. Pero hindi na ito magagamit ng dalagita. Tinangay ng malakas na agos si Janelle matapos madulas habang tumatawid sa tulay sa Freedom Park sa Batasan Hills sa kasagsagan ng malakas na ulan kahapon. Patay na nang makita ang katawan ng dalagita pasado alas 5 ng hapon sa barangay Talipapa sa Caloocan.
Ako po naghahatid sundo sa school. Pero po talagang tinututukan ko yung special child na po na yun. Nga lang po, ngayon pasukan wala na po siya.
Susunduin lang daw noon ni Janelle ang kanilang ama na na-stranded dahil walang payong. Pero habang patawid ng tulay, nadulas si Janelle kasama ang kapatid na si Jane. Nasagip ng mga residente si Jane pero si Janelle nakabitiw at tuluyan ang tinangay ng agos.
Kahawak po kami, kaso lang nakabitiw siya eh.
Doble ang panghihinayang ng pamilya at kaibigan ni Janelle lalo't isa raw siya sa mga nangunguna sa kanilang klase. Katunayan niyan ang di mabilang na medalyang nakuha niya.
Kasi po ma'am ano, kagabi po nag-text sila, eh sinabi ko po na yung classmate niya patay na, eh hindi po siya maniwala. Sabi po niya sa akin, nagkukunwari lang daw po ako. Tapos niloloko ko lang daw po siya.
Kahit di patanggap ang nangyari, idinaan na lang nila sa senyas ang huling mensahe sa kaibigan.
I P P U I love you.
Hiling ng pamilya ni Janelle mabigyan ng atensyon ng tulay kung saan nalaglag ang bata. Lumulubog kasi sa tubig baha ang tulay tuwing malakas ang ulan. Ayon sa mga residente, ito ang unang beses na may naaksidente sa lugar.
Huwag na kayong tumuloy, malalim ang tubig. Tumuloy pa rin sila.
Wala pa raw pondo ang barangay para mapagawa ang tulay, kaya panawagan muna nila sa mga residente magdoble ingat. France Noguera, News 5.